Pope Francis tinaguriang the Pope of Many Firsts dahil sa dami ng kanyang kasaysayang ginawa bilang Santo Papa. Labindalawang taon lamang na namuno si Pope Francis bilang ulo ng Simbahang Katolika, ngunit simula nang iniluklok siya noong March thirteen, twenty thirteen hanggang sa kanyang pagkamatay noong April twenty-one, two thousand twenty-five, hindi maitatanggi ang kanyang mga progresibong ginawa na tumatak sa buong mundo. Pangunahin na dito ang pagyakap niya sa mga miyembro ng L G B T Q community at pagsulong niya ng espasyo para sa kababaihan na mamuno sa loob ng Simbahang Katolika. Kinundena niya rin ang death penalty, pang-aabuso ng klerigo at ang digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine at ng Israel at Palestine. Bilang Santo Papa, siya ang kauna-unahang gumamit ng pangalang Francis mula kay Saint Francis of Assisi na patron ng mga mahihirap at ng kapayapaan. Siya rin ang nag-iisang Santo Papa na Heswita at ipinanganak sa Americas, partikular na sa Latin America, sa Argentina, sa halos dalawang libong taong kasaysayan ng Simbahang Katolika. Bukod pa dito, siya pa lamang ang Santo Papa na bumisita sa mga hindi Katolikong bansa tulad ng Iran, United Arab Emirates, Bahrain, North Macedonia, Mongolia at Myanmar. Gumawa rin si Pope Francis ng kasaysayan nang nagsalita siya sa Kongreso ng Estados Unidos noong September twenty-four, twenty fifteen at sa G seven Summit noong June fourteen, twenty twenty-four, kasama ang mga leader ng Canada, France, Germany, Italy, United Kingdom at United States. Si Pope Francis din ang pinakaunang Santo Papa na nagbigay ng TED Talk at hindi rin siya nagpahuli sa pagsali sa social media na Instagram. Si Pope Francis ay ika two hundred sixty-six na Santo Papa ng Simbahang Katolika, ngunit siya ay hindi malilimutan ng buong mundo. Ako si Emmy Rose Balmeo para sa Balitang Unang Sigaw.